Magandang tanghali mga kakontsa, at bigyan ko lang kayo ng tip regarding sa pag nakakita ko ng police mobile ito sa harap ng istasyon. At kung mapapansin mo, ito mobile to ng police. Yan, karamihan natin nakikita. Ang nakasulat dyan is itong emergency number. Yan, pwede nyo pong tawagan yan twenty-four seven. Tapos itong zero one, ito po ay parang, uh, badge number niya. Ng zero one. Ibig sabihin pang zero one tong mobile na to. Tapos dito sa kabila, itong pangalan ng municipalities, uh, Calabanga M P S, Municipal Police Station. Ibig sabihin ng M P S. Yan, mga impormasyon na makikita mo sa isang police mobile car. Kita ka, pwede mo silang picture, and then itong emergency number, pwede mong tawagan kung sakaling may impormasyon ka na gustong isumbong o sabihin sa police.